Number six sign na kayo ay nanlalamig na sa isa't isa is there's no more intimate talks. Ibig sabihin, wala na kayong mga intimate talks. Yung mga malalalim, wala na kayong mga pag-uusap na ganon. Ibig sabihin, nanlalamig na yung relasyon ninyo. Parang wala nang lalim yung mga pinag-uusapan ninyo. Hindi na kayo nag-uusap na, "Han, kamusta yung ganito? Um, kamusta yung trabaho mo? Anong mga pinagdadaanan mo ngayon?" Wala na. Wala na kayong mga intimate talks na gano'n. Tapos wala na mga pa-sweet-sweet. Wala nang lalim yung mga pinag-uusapan ninyo. Lahat mga mabababaw na lang. Yung mga kailangan na lang mag-usap for the sake na kailangan lang. Pero yung mga intimate talks talaga, kailangan kasi yun sa isang relationship para mas makilala natin yung isang tao. At saka again, kapag mahal mo yung isang tao, interesado ka sa nilalaman ng kanyang puso, di ba? So kapag hindi na interesado sa nilalaman ng iyong puso, there's no more intimate talks. And if there's no more intimate talks, ibig sabihin, nanlalamig na siya sa isang relasyon. As easy as that, right?
At ako.